Hello guys, magluluto tayo ng pansit ngayon. Yan, ininit natin yung mantika natin. Tapos nilagay na natin yung ano natin, pork liempo. Ang ginamit ko dyan para walang buto. Tapos mag siglab-siglab natin ang apoy. Yan. Ganyan lang guys. Huwag kayong masyadong mag-ano dyan ha. Huwag niyong gayahin ginagawa ko kay masunog yun yung itsura na dyan. Yan, lagay na natin kaunting tubig para magpasiglab din tayo ulit. Para naman ma-entertain kayo ng gusto. Saka huwag niyong kalimutan guys, mag-follow and share sa ating ginagawa kung nagugustuhan ninyo. Tapos lalagay na natin yung bawang sa sibuyas dyan. Sinabay na natin yan sa recipe nating pork liempo natin dyan para masarap yung ating pansit. Yan. Tapos lalagyan na natin ng tubig yung ano natin. Pinapakita natin yung ano natin. Nilagay natin tubig. Silagyan natin ng toyo at magic sarap. Tapos haluin lang natin. Ilagay na natin yung ano natin, carrots. Huwag kalimutan. No? Lagyan ko ng toyo, ay ano, oyster sauce, tapos asin, tapos paminta. Kaya yan, huwag nyo, kaya lagi kayo naka-smile, halu-haluin nyo lang hanggang kumulo. Tapos pagkulo niyan, itanggalin na natin yung ano natin. Ilagay na natin yung pork, ano dyan, at saka yung atay ng manok. Pinaghalo-halo ko na dyan guys. Kasi budget meals lang yung ano natin, pansit yan. Kaya huwag kayo magtaka kung may kulang dyan ating mga sahog. So yan, naluto, naluto ng ating ano, carrots kasi luto naman yung ano natin, manok tsaka pork natin. Kaya di natin masyadong inano yung carrots natin. Half cook lang, tapos half ano lang din yan, binablas lang din natin yung ano natin, repolyo. Tapos halo-haloin lang yan, tapos ahonin na natin yan para ano pa rin siya, fresh pa rin yung pag kinain mo, tumutunog-tunog pa rin yung ano, yun ang purpose diyan. Kaya huwag nyo masyadong lutuin yan kasi pangit pag nalabog yung ano natin, repolyo. Kaya huwag nyo kalimutan mag follow and share sa ating ginagawa guys kung nagustuhan ninyo. So nilagay na natin yung ating ano, pansit, uh, kanton. Kanton, kanton ang inuna natin yan guys kasi yung pansit natin, naibabad ko na sa tubig yun. Kaya madali na lang natin yung lutuin. Ngayon ang purpose niyan sa pag pansit. Pag nagpansit kayo, yung gagawin nyo sa pansit. Pansit bihon, ibabad nyo muna sa tubig bago nyo dyan ilagay dyan sa ano natin, sa mga so, sa sauce natin. Para madali lang natin halo-haloin yun. Saka hindi na kayo mahirapan mag, ano, magantay ng matagal yan. Napakabilis lang yung ginagawa natin dyan ano natin. Halo-haloin lang natin, tapos magkunti tayo ano, si Kuya Francis yan, medyo di masyadong masaya kasi maraming gagawin eh. Kaya ang mukha ni Kuya Francis niyo, tingnan niyo naman. Yan, naka-smile na kasi malapit na tayong matapos yan guys. Yan, tapos ng ating pansit bihon kanton. Yan na. Ganyan lang yung budget meals natin guys. Kaya yung sahog natin, pang ano lang talaga. Yan, lagay natin sa taas yung mga toppings natin yan para pag inideliver natin yan, marami. Yun lang naman kasi binigay din yung ano, yung mga sangkap. Kaya yun lang din ang inano natin, ginawa din. So, yung isa, at saka yung video natin isa guys, nag-trending na one point nine million views na. Kaya huwag niyong kalimutan guys, mag-follow and share. Saka maraming maraming salamat sa mga nag-share sa ating videos.